Hello, magandang umaga po, magandang araw po sa inyong lahat. Kumusta na po kayong lahat? Alright, now ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ngayong araw, ipagpapatuloy po natin ang ating naiwang talakayan kung saan noong nakaraang talakayan pinag-aralan po natin ang may kinalaman pagdating umano sa pangangailangan at kagustuhan. At hindi lingid sa ating kaalaman bilang isang individual at bilang kasapi ng ating lipunan, meron tayong kanya-kanyang pangangailangan at kagustuhan. Yun nga lang, kapag pinag-uusapan po natin ang pangangailangan, ibig sabihin eto po ay lubos na mahalaga, lubos na kailangan ng isang individual at lubos na binibigyang pansin upang sa gayon ay mamuhay tayo o mabuhay tayo sa pang-araw-araw. Sa madaling sabi, kapag pinag-uusapan po natin ang ating pangangailangan, ito po ay partikular na tumutukoy sa mga bagay na kinakailangan ng tao para mabuhay sa pang-araw-araw. Samantalang kapag ang pinag-uusapan naman po natin ay may kinalaman pagdating umano sa kagustuhan, ito ay nangangahulugang mga bagay na lubhang sobra, mga bagay na sumusobra, o mga bagay na lubos pa kaysa sa pangangailangan. In other words, kapag pinag-uusapan po natin ang kagustuhan, mga bagay na itinuturing na luho ng isang tao. Ang pinagkaiba kapag ang pinag-uusapan po natin ay pangangailangan, ito po ay pangunahing pangangailangan. Samantalang kapag kagustuhan naman po ang pinag-uusapan, nangangahulugan po ito na ito ay sekundaryang pangangailangan. Sa madaling sabi, ito po ay tinatawag din po natin na luho. Ngayong araw, pag-aaralan po natin ang may kinalaman sa isa pang bagay o termino na kung saan ito po ay kaakibat umano ng economics at ito ay may kinalaman umano sa Aralin 4 kung saan pag-uusapan po natin dito ang tinatawag po natin na alokasyon at sistemang pang-ekonomiya. Pang-ekonomiya. Ay? Kapag pinag-uusapan po natin ang alokasyon, nangangahulugan po dito na ito po ay isang proseso na ginagawa ng tao, ginagawa ng isang individual sa isang lipunan upang sa gayon ay mapamahalaan natin ng maayos ang ating pinagkukunang yaman. Hindi lingid sa ating kaalaman na kapag ang pinag-uusapan po natin ay pinagkukunang yaman, ang Pilipinas ay napakasagana at napakaraming pinagkukunang yaman. Yun nga lang, dahil umano sa mapang-abuso ang tao, patuloy na ginagamit ito ng tao, unti-unti itong nauubos at unti-unti itong hindi napapakinabangan ng husto. Kaya naman, kinakailangan na sa tuwing tayo ay gumagamit ng ating mga pinagkukunang yaman na meron dito sa Pilipinas, kinakailangan na binibigyang pansin umano natin ang tinatawag po natin na alokasyon. At kapag pinag-uusapan po natin ang alokasyon, ibig sabihin ito po ay partikular na tumutukoy sa isang mekanismo. Okay?
Ulitin natin, isang mekanismo na ginagawa ng tao sa pamamahagi, okay? Sa pamamahagi ng kanyang pinagkukunang yaman. Ulitin natin, kapag ang pinag-uusapan umano natin ay may kinalaman umano sa tinatawag po natin na alokasyon, ibig sabihin ito ay isang mekanismo na ginagawa ng tao sa pamamahagi ng pinagkukunang yaman nito. Bukod pa dito, kapag pinag-uusapan din umano natin ang alokasyon, ito din po ay tumutukoy partikular umano sa ginagawa ng tao tungkol sa paglalaan ng takdang dami. Okay, paglalaan, ito po ay tumutukoy sa paglalaan ng takdang dami. Okay? Hindi ulitin natin, kapag ang pinag-uusapan po natin ay alokasyon, ito ay isang mekanismo na ginagawa ng tao upang sa gayon ay mapamahagi o mas mabigyan niya ng katuturan ang pamamahagi ng pinagkukunang yaman. At ito din po ay tumutukoy sa paglalaan ng takdang dami na kailangan ng tao sa kanyang pang-araw-araw na pamumuhay. At sa kasalukuyan, kapag upang magawa ang tinatawag po natin na alokasyon, ibig sabihin ang tao ay kinakailangan na magkaroon umano ng tinatawag po natin na budget. Budget na ginagamit ng tao sa pamimili ng produkto, at ang pamimili ng produkto ay nagaganap sa tinatawag po natin na pamilihan. And take note, kapag ang pinag-uusapan po natin ay pamilihan, ito po ay isang lugar kung saan nagtatagpo ang mamimili at nagbebenta ng produkto. Ulitin natin, kapag ang pinag-uusapan po natin ay pamilihan, lugar kung saan nagtatagpo ang mamimili at ang nagbebenta ng produkto. At dito din po nagaganap ang tinatawag po natin na pagbabudget o matalinong pagbabudget ng tao sa sandaling siya po ay bumibili ng produkto. At kaya naman, kapag ang pinag-uusapan po natin ay pamilihan, dito papasok ang konsepto kung bakit nagkakaroon tayo ng tinatawag po natin na sistemang pang-ekonomiya. Okay? Kapag ang pinag-uusapan po natin ay sistemang pang-ekonomiya, sa madaling sabi, kapag ang pinag-uusapan po natin ay sistemang pang-ekonomiya, binibigyang pansin umano natin dito ang may kinalaman sa aspeto ng ating bansa kung papaano binibigyang katugunan ang pangangailangan at kagustuhan ng isang tao. Ulitin natin, kapag ang pinag-uusapan po natin ay sistemang pang-ekonomiya, ibig sabihin ito ay isang aspeto na nagbibigay pansin sa pangangailangan ng tao sa lipunan. Okay? Pangangailangan ng tao sa lipunan. In other words, ito po ay tumutukoy sa kung papaano bibigyan ng katugunan ang pangangailangan at kagustuhan ng isang tao. At kapag pinag-uusapan din umano natin ang sistemang pang-ekonomiya, sa madaling sabi, ito po ay nauuri sa iba't ibang, ito po ay merong iba't ibang istrukturang, ito po ay mayroong iba't ibang istrukturang pang-ekonomiya o meron tayong tinatawag na apat na sistemang pang-ekonomiya. Okay? Mayroon tayong apat na sistemang pang-ekonomiya. At ang pinakauna dito, kapag ang pinag-uusapan umano natin ay may kinalaman umano sa sistemang pang-ekonomiya, pinakauna po dito ay ang tinatawag po natin na tradisyonal na pamilihan. Tradisyonal na pamilihan. At kapag ang pinag-uusapan natin ay tradisyonal, from the word itself traditional, ito po ay isang uri ng pamilihan kung saan nakaapekto o kung saan nakabase sa tinatawag po natin na kultura. Ito din po ay nakabase sa tinatawag po natin na tradisyon at ito din po ay nakabase sa paniniwala. In other words, kapag ang pinag-uusapan po natin ay sistema o tradisyonal na pamilihan, ito po ay naiuugnay natin sa pangunahing pangangailangan ng isang lipunan. Pangunahing pangangailangan ng lipunan. Ulitin natin, kapag ang pinag-uusapan po natin ay tradisyonal na pamilihan, sa madaling sabi, ito po ay kultura, ito po ay nakabase sa tradisyon, at ito po ay nakabase sa paniniwala. Sa madaling sabi, ito din po ay pangunahing pangangailangan ng lipunan. Magbigay tayo ng halimbawa para mas maintindihan natin kung ano nga ba ang ibig sabihin ng tradisyonal na pamilihan. Halimbawa, dito ipagpalagay natin sa Pangasinan. Sa Pangasinan, meron tayong iba't ibang mga syudad at meron din tayong iba't ibang mga bayan. Ipagpalagay natin dito sa Pangasinan, sa San Carlos City, okay? Pangunahing produkto po natin dito ay may kinalaman sa mangga at mais. Ibig sabihin, dahil eto po ay isang tradisyon, pangunahing ibinebenta po natin dito sa merkado ay mga produkto o natapos na produkto na may kinalaman sa mangga, may kinalaman din umano sa kawayan, okay? At sa kasalukuyan, dito din sa San Carlos City, meron na din tayong iba't ibang pananim tulad ng mais, okay? Kaya ibig sabihin, ito po ay may kinalaman sa tradisyonal na pamilihan. At ang tradisyonal na pamilihan ay nakabase sa kultura, nakabase sa tradisyon, at nakabase din sa paniniwala. Bukod pa dito, kapag ang pinag-uusapan po natin ay sistemang pang-ekonomiya, dito din papasok yung tinatawag po natin na market economy o ito yung tinatawag po natin na kung saan ito po ay Nagaganap ang malaya. Dito po nagaganap ang malaya sa pagitan, nagiging malaya ang producer at consumer. Okay? Ulitin natin, nagiging malaya ang producer at ang consumer dito. Ibig sabihin, dahil ito po ay isang malayang pamilihan, ito po ay isang malayang pamilihan, malaya ang producer na magbenta ng produkto depende sa kung ano ang nais niyang ibenta sa merkado o pamilihan. At nagiging malaya din ang ating mga consumer kung saan o kung ano yung mga bagay na kanyang bibilhin depende sa kung ano ang kanyang panlasa at depende sa kung ano ang kanyang pangangailangan at pangangailangan o di kaya'y kanyang kagustuhan. In other words, kapag ang pinag-uusapan po natin ay market economy at dahil nagiging malaya ang tao dito, nagiging malaya ang producer at consumer dito, ibig sabihin nagiging malaya din ang tao, ang producer at consumer sa pagtatakda ng presyo. Okay? Ulitin natin. Kapag ang pinag-uusapan po natin ay market economy, ibig sabihin nagiging malaya ang producer at consumer sa kung ano yung bagay na kanyang ibebenta at kung ano yung bagay na bibilhin ng consumer sa merkado o pamilihan. Dahil eto nga ay malayang pamilihan, nagiging malaya ang producer at consumer sa pagtatakda ng presyo. Ipagpalagay natin na halimbawa si Lyra at si Ira ay nagbebenta sa merkado at pareho sila ng ibinebenta at eto ay ang produktong nuggets. Halimbawa si Lyra at si Ira ay nagbebenta ng produktong nuggets. Kung halimbawang ang pagbebenta nila ay pareho, nagkakaiba nga lang sa presyo. Say for example, si Lyra, ibinebenta niya ang nuggets kada piraso o 5 pesos, 5 piso, 5 piso kada piraso. At eto po ay pagbebenta ni Lyra. Okay? Samantalang kay Ira naman, nagbebenta siya ng 3 piso kada piraso. Ibig sabihin, di hamak na nakadepende na ngayon sa consumer sa kung saan siya bibili. Pero in practical way, kapag tayo po ay bibili ng produkto, mas pinipili natin kung saan mura yung produktong ninanais natin na bilhin o ninanais natin na angkinin, okay? O yung tangkilikin. So, ibig sabihin, in this case, nakadepende na ngayon sa kung sino o kung saan tayo bibili ng produktong nuggets. Either kay Lyra o either kay IRA. In other words, ito po ay nakadepende sa presyo, pero take note, kapag bumibili tayo ng produkto o ng serbisyo, dapat tinitignan din natin yung kalidad ng produkto o serbisyo. At hindi po tayo nagpapalinlang sa kung eto ba ay mababa o eto ay mura o eto ay mahal at ngunit eto ay garantisado. Eto po ay under ng tinatawag po natin na market economy. Okay? Bukod pa sa tinatawag natin na market economy, dito din po papasok ang tinatawag natin na command economy. Ibig sabihin, from the word itself, command economy, merong nag-uutos, merong sinusunod na pagtatakda ng presyo, at meron tayong pattern kung papaano tayo magbebenta ng produkto. Merong sinusunod pagdating umano sa command economy. So, ibig sabihin, kapag ang pinag-uusapan po natin ay command economy, dito pumapasok ang panghihimasok o dito nakikialam ang ating pamahalaan sa pagtatakda ng presyo. Take note, kapag ang pinag-uusapan natin ay command economy, ibig sabihin dito papasok ang pakikialam ng pamahalaan sa pagtatakda ng presyo. Sa madaling sabi, kapag ang pinag-uusapan po natin ay pamahalaan at naiuugnay po natin sa ating pamilihan o sa ating merkado, ibig sabihin papasok po dito ang Department of Trade and Industry. Department of Trade and Industry. Dito papasok ang Department of Trade and Industry para magtakda ng tinatawag po natin na suggested retail price. At kapag pinag-uusapan po natin ang suggested retail price, ibig sabihin eto po yung automatic o automatikong susundan umano ng producer sa pagtatakda ng presyo. Say for example, ang presyo ng asukal kada kilo ay tumataginting ng 95 pesos. Sa madaling sabi, ibig sabihin lahat ng nagbebenta sa pamilihan o merkado ay hindi kinakailangang itaas ito ng higit pa sa 95 pesos. Okay? Ibig sabihin, ito po ay maaaring 95 pesos o ito po ay maaaring dagdagan ng piso para mayroon namang tubo ang ating mga producer o ang ating mga nagbebenta ng produkto. Take note, kapag command economy ang pinag-uusapan, dito papasok ang ating mga dito papasok ang pamahalaan sa pamamagitan ng pagtatakda ng presyo, sa pamamagitan din umano ng ahensyang Department of Trade and Industry sa pagtatakda ng suggested retail price. At ang panghuli ay di hamak na sinusundan ng pamilihan sa Pilipinas kung saan ito po ay tinatawag po natin na mixed economy. From the word itself, mixed economy, ito po ay pinaghalo. Ito po ay pinaghalo na market economy plus command economy economy. Kaya nagkakaroon tayo ng tinatawag po natin na mixed economy. In other words, malaya ang mga producer na magbenta ng produkto o mga serbisyo na ibebenta nila sa merkado. Yun nga lang, kinakailangan nilang sundin o sumunod sa alituntunin o regulasyon ng pamahalaan sa pagtatakda ng presyo o pagtatakda ng iba't ibang mga produkto sa ating pamilihan. In other words, eto po ay katanggap-tanggap dito po o sinusunod sa bansang Pilipinas. Okay? Sa bansang Pilipinas, ang mga producer ay kinakailangan o ang mga negosyante ay maaaring magtakda o pumili ng kanilang mga produkto o serbisyo na kanilang ibebenta, at dito din po magaganap umano ang pagsunod nila sa pamahalaan depende sa regulasyon sa pagtatakda ng presyo, kung kaya't kinakailangan umano na magkaroon ng balanse sa pagitan ng ninanais ng producer at regulasyon na kinakailangan na ipinataw ng pamahalaan sa pagtatakda ng presyo sa ating pamahalaan o merkado. Okay? Ulitin natin, kapag pinag-uusapan natin ang sistemang pang-ekonomiya, dahil saklaw tayo sa pagbili ng produkto o serbisyo sa pamilihan, ibig sabihin tayo po bilang isang individual ay kinakailangan umano na magkaroon ng tinatawag umano natin na pamilihan upang sa gayon ay magkaroon ng pagbili ng produkto. At kapag pinag-uusapan umano natin ang sistemang pang-ekonomiya, ito po ay aspeto na nagbibigay pansin sa pangangailangan ng tao sa lipunan. Kapag kinakailangan ng bigas, ibig sabihin ang ibibenta ay bigas. Kapag mas kailangan ng asukal, ibig sabihin kahit may kulang tayo sa asukal, ang gagawin ng pamahalaan, mag-i-import tayo sa ibang bansa ng asukal o di kaya'y iiwasan po natin ang pagtatago ng produkto o serbisyo. At kapag pinag-uusapan po natin ang apat na sistemang pang-ekonomiya, eto po ay nahahati sa apat. Ang pinakauna ay tradisyonal na pamilihan kung saan ito po ay nakabase sa kultura, nakabase sa tradisyon at nakabase sa paniniwala. Okay? Halimbawa po nito ay mga pangunahing pangangailangan ng lipunan. Samantalang kapag ang pinag-uusapan naman po natin ay market economy, from the word itself, market economy, malaya ang producer at consumer na bumili o di kay magbenta ng produkto sa merkado o sa pamilihan. At dahil nga malaya itong pamilihan, nagiging malaya ang producer at consumer sa pagtatakda ng presyo. Say for example, Kanina, halimbawa po natin si Lyra nagbebenta ng nuggets sa 5 piso kada piraso at si Ira naman po ay nagbebenta ng nuggets sa 3 piso kada piraso. Ibig sabihin nakadepende na ngayon sa'yo bilang consumer kung saan o kung kanino ka bibili ng produkto. Yun nga lang, halimbawang tatawalan mo o makikipagtawaran ka kay Lyra at sasabihin mo ang 4 na piso kada piraso at sumang-ayon dito si Lyra, ibig sabihin eto pa rin po ay saklaw ng market economy dahil nakadepende ito sa pagkakasundo ng ating producer at ng ating consumer. Samantalang kapag ang pinag-uusapan naman po natin ay market economy, ibig sabihin dito papasok ang pakikialam ng pamahalaan, dito papasok ang pangingialam ng pamahalaan pagdating sa pagtatakda ng presyo sa pamamagitan ng pagtatap o di kaya'y pagkakaroon ng Department of Trade and Industry sa pagtatakda ng suggested retail price. Samantalang sa Pilipinas, di lingid sa ating kaalaman na meron tayong sistemang pang-ekonomiya na kung saan ito po ay tinatawag po natin na mixed economy at sa madaling sabi, ito po ay pinaghalong market economy at command economy. Ibig sabihin, malaya ang producer at ang consumer na bumili o di kaya magbenta ng produkto depende sa kanyang ninanais. Yun nga lang, kinakailangang sumunod sa pagtatakda ng presyo dito sa pamilihan umano ng pamahalaan o pagtatakda ng pamilihan ng presyo dito sa ating pamilihan. Okay? So eto po ay may kinalaman pagdating umano sa sistemang pang-ekonomiya at ang pagkakaroon ng tinatawag po natin na alokasyon. Naintindihan mo ba ang ating naging talakayan? Kung gayon, kinakailangan na magkaroon tayo ng alokasyon o pagbabudget upang sa gayon ay maiwasan po natin ang tuluyang pagkaubos ng ating pinagkukunang yaman at kinakailangan din po na maging matalino po tayo sa ating pagbili o di kay paggamit ng ating pinagkukunang yaman upang sa gayon ay eto po ay mapamahalaan at magamit pa po ng tuluyan. Yun lamang po, nawa po ay naintindihan ninyo ang ating naging talakayan. With that, maraming maraming salamat. Kung sakali man po na meron kayong katanungan sa ating naging talakayan, huwag po kayong mag-aatubili na mag-PM o di kay itanong po ninyo sa inyong naging guro sa Araling Panlipunan. With that, maraming maraming salamat po sa inyong pakikinig. Paalam po sa inyong lahat. Goodbye!